Ano to, paid to credit? Credit ma'am na, di ba? Ito po yun. Bali, ah, apat na items to. Ito ma'am. Ito pa yun ma'am.
Thank you.
Ah, picturean ko lang ma'am. Alright. Smile ka ha. <laughs> Thank you po ma'am. Okay na po. Sige. Alright mga lods, mayong adlaw sa atong tanan. Mayong ah, happy Sunday day sa atong tanan mga idol. For today's video. Natay pick up po na booking. Ah, booking ni sa tuwang kauban sa trabaho kay naglalamove ang buto. Unya, nasiraan man po siyang motor. Kita ko sa mo pick up. Yan, nata diri karon sa Parian. Ah, Parian, Calamba, Laguna. At pipick upin natin tong booking niya kay ma'am. Kaya let's go mga lods. Tawagan na natin si ma'am dahil ah, iba yung nakapunta kay dito sa kanya.
Turn right on Parian Road.
So, turn right daw, turn right. Pero okay naman, continue yung booking ni Boy. Ah, shout out kay Boy Kundi. Kay Boy Kundi ito na ah, booking, pero tayo ang nag-pick up dahil nasiraan naman siya. Let's go mga lods, hanapin natin si ma'am.
Take the next right onto Parian Road, then turn left.
Turn left, ah. Right daw niya, turn left. Ah. Parang gumanon tayo. Gumanon tapos dito sa ano.
Turn right, then your destination will be on the right.
Alright. Tawagan natin si ma'am. Hello?
Hello po.
Hello ma'am, good morning po.
Yes po.
Ma'am, Lalamove po ma'am. Yung kay Conde po ma'am, ako po yung magpipick up.
Sa Los Baños?
Ah, nandito po ako sa Parian po ma'am, Parian.
Sa ano po yung delivery sa Los Baños?
Opo ma'am, ako po yon.
Okay, sige po. Sa, sa tinidor po, tinidor, yung kainan.
Kainan.
Apo, sa tinidor. Pagtanong nyo lang po. Doon po mismo sa harap ng tinidor.
Sa harap ng tinidor po ma'am.
Sa harap po ng tinidor, oo.
Oh, nandito na ako halos sa tapat ng Jul Julius Bake Shop.
Hindi po dyan. Sa labas po. Labas po kayo sa may kanto lang. Kanto-kanto lang.
Ah, di na ako papasok sa arko.
Hindi po, hindi po.
Ah, sige po ma'am, babalik po ako.
Okay po.
Sige po, thank you po.
Hindi na pala ako papasok sa kanto. Alright. <laughs> Let's go. Punta natin si ma'am. Hello. Ma'am, good morning. Ma'am, pick up po, lalamove po. For Los Baños, Los Baños. Yan po yun, ma'am. Lahat, ma'am. Los Baños. Bali, ano, tatlong items po. Four. At sama ito. Sige po, ma'am. Thank you po. Alright. Let's go. Ah. Alright. Ito yung motor natin. Na tinirik, tinirik tayo doon papuntang Nike. Ah. Picturean muna natin. <clears throat> Direction. Ah, meron tayong fourteen kilometer.
Head southeast toward Parian Road, then turn right onto Parian Road.
Meron tayong fourteen kilometer. Ngayon, isara natin to. Alright. I-drop off natin si Ma'am Liza. Ma'am Lisa. Let's go. Kita-kits sa susunod nating video. Ay, sa susunod nating drop off.
Turn left onto Maharlika Highway, Manila South Road. Continue for one kilometer.
Alright, punta tayo Los Baños mga lodi. Kaya kita-kits sa drop off area natin mga idol. Thanks. Alright mga lod. Mayong adlaw. O, gikan ta og Parian kanina ngaron. Karon na napunta karon sa Los Baños mga lods at ato na ning i-drop off ang ato ang booking. Sila, ito yung sinalo natin na booking galing sa ating tropa dahil nasiraan siya ng motor. Eh, sa,
Left onto Amethyst, then your destination will be on the left.
tapos ngayon tayo ang nag-provide, tayo ang nag ano sa kanya. Uh, tayo yung nagsalo sa booking niya papuntang Los, galing sa Calamba papuntang Los Baños lang naman mga idol. Kaya ito na, drop off, nasa drop off area na tayo.
seven seven, oh, nine nine seven seven. nine nine seven seven. Sir, excuse po. Saan po dito yung nine nine seven, ah, fifty-seven po, sir?
Po?
nine nine fifty-seven. Ha? Ma'am? Ay, ito siguro. Thank you po, sir. Ay. Ma'am, good morning.
Kaya ano pangalan niyan?
Ah, kay yung driver, ma'am.
Aha.
Kay Kundi po, ma'am. Ito po, ako po yung nag- nag-deliver kasi nasira yung motor niya.
Oo nga daw po.
Kaya sinalo ko na lang. Kasama ko din naman sa trabaho yon. Ano to, paid to credit? Credit, ma'am, na, di ba?
Opo, credit.
Ito po yun. Bali, ah, apat na items to. Ito, ma'am. Ito pa yun, ma'am.
Opo. Thank you.
Ah, picturean ko lang, ma'am. Alright. Smile ka, ha? <laughs> Thank you po, ma'am. Okay na po. Sige. Alright. Naka-smile si ma'am. <laughs> Balik na tayo dun sa site natin. Kakain pa tayo eh. Hindi pa tayo kumain. Mamaya tayo magbiyahe ng malayuan. Ay. Okay. Go. Lakad na natin. Ah. Dito lang pala. Tapos na yung ano mo, boy. Yung booking mo. Dito ba tayo dumaan kanina? Parang mali. Dito ba yung palabas? Parang hindi to ang palabas, ah. Kung saan saan ka lumiliko, lipitin. Ah, ito. Ay, okay lang. Parehas lang pala. Sabi ba tayo dito na turo, turo, turo.
Alright, nandito na tayo. At lumabas na tayo, babalik na tayo ng Moriyama. Dahil kakain pa tayo. Oo. Alright. Malapit na tayo. Oh. Alright, Lord. Malapit na tayo. Alright, Lord. Uwi muna tayo sa ating barak.
Saw your face.
Mamaya tayo mag biyahe ulit.
Thousand lies made me colder, and I don't think I can look at this the same.
Jet. Wala pa ng C I? Ha? Wala po, wala dumating no? Wala dumating C I no? Wala. Sige, Tep. Thank you.
Miles just keep rolling as the people leave their way to say hello. I've heard this life is overrated, but I hope
Ha?
Dako!
that it gets better
Ano?
Dako na itong parsila.
as we go.
Upat ka buhok.
Este.
Upat man to ka items. Unsa dumating?
Here without you, baby,
Sa credit mo?
Hindi ko pa na tingnan.
but you're still on my lonely mind.
Ha?
Think about you, baby, dream about
Eh, kuha mo muna eh. I-accept mo yun. I-arrive, i-arrive mo na.
I'm here without baby, but you're still with me in my dreams.
Pag na-arrive mo. Oh. Pag na-arrive mo yun.
Are you sure order is complete? Complete. Hindi ko ba complete?
Ha? Na, na-drop off mo. Ha?
Order can be complete five minutes.
Oh, five minutes pa. Hindi mo, hindi mo, yung pag-chat ko kanina, hindi mo ni-arrive sa pick up.
Hindi pa. Ngayon pala.
five, five minutes pa yan.
five minutes pa.
Oo.
Tingnan natin sa credit.
Hindi, hindi pa yun papasok.
Wala pa ako sa P C.
Papasok yan pag na ano na, na, na complete na. Asan motor mo?
Hindi
Okay na.
ko pa buksan.
Ngaman.
Matigas tanggalin yung yung sakrang doon. Hindi na ko, binalik ko na lang.
Ha?
Binalik ko na lang.
<laughs> Tay tayo. Ha? Kanina sana kukunin ko yung ano, Los Baños to to Bacoor ata yun. Na hindi ko kinuha. Kakain muna ako eh.
Tagaytay to Los Baños, oh.
Ha?
Tagaytay to ano?
Oo nga, oh. Kaso traffic dun banda. Kanina yung Los Baños to Bacoor is...
two sixty, no?
Kunin mo na.
Kunin ko to nga.
Kunin mo na, mabutan ka dyan. Nakuha na.
Nakuha ko nga, oh.
Oh, nakuha mo. Kunin mo na.
Kakain pa ako, puta.
Patay tayo. <laughs> Kinuha mo tapos kakain ka pa.
Gagi.
<laughs>
Gagi. Kakain mo na ako.
Ha?
Kakain mo na ako.
Mag-antay yan. <laughs>
Eh, chat ko na lang.
Ano? <laughs> Bugoy-bugoy. <laughs>
Kakain mo na ako saglit. Gago.
Mag-antay yan, boy. Los Baños to ano, kinuha niya tapos hindi naman niya pala pupuntahan agad. Loko, masisira yung ano ng tao na yun. Masisira yung rating niya dun sa Lalamove Apps. fifteen na, fifteen na yung ano niya. Kalahin mo yun, fifteen na yung ano? Hmm? Ha?
Mamaya na ako kinain ng ano, mga maghanap ito nga. Gago.
Saan pagbalik? Hindi mamaya ka pa babalik yan, hapon. Pagbalik galing saan? Saan pagbalik? Pagbalik galing sa Taytay?
Tagaytay, Tagaytay yun?
Taytay yun?
Tagaytay?
Anong Tagaytay?
Tagaytay ba?
Tayo niya sa ano mo? Taytay yun ah.
Ay, doon lang ako kumain.